Good morning mga kadigals. So ngayon, nakaligo na tayo. Susuot natin yung ating damit, yung ating signature na kadigals. So ito yung suot natin ngayon papunta ng Balaytigue. Fresh na fresh. So kakaligo lang natin. So sa ngayon, babiyahe na tayo. Nagre-ready na tayo. Nagsusuot na tayo ng ating mga gear para papunta na tayo na Nasugbu. Huwag na natin tagalan. Anong masasabi ko? Arat na! So guys, hello, hello mga guys. <laughs> Ayan. So, ito ang ating itsura ngayon para tayo sundalo. Nalalaban sa gira na may baril tayong mahaba. Siyempre, meron tayong bulletproof na base. <laughs> Ito yung mga kargahan pagsusugod na sa, sa operasyon natin. So ngayon, uh, ganito lang yung dala natin. So naka, ano tayo, wala lang tayo dito kasi sira na yung pangsiko natin. Pero mag-helmet tayo nung helmet natin na pinakabago. So papakita ko sa inyo yung helmet ko na, na matagal ko nang gustong palitan. So ang tagal na talaga ng helmet na to. Sabi ng asawa ko, palitan ko na daw kasi minsan para masusupukit na ako sa amoy eh. <laughs> Ito siya mga kadigal daw. Oh, so sobrang luma na talaga niya. Pero orig siyang ano, original siya na L S two. Pero kita nyo naman ang loob. Sobrang dumi na, sira-sira na. Kaya hindi ko suotin yung isa namin kasi manipis, local lang yon. Uh, pinagtsatsagaan ko na to kahit medyo, alam nyo na, ako lang naman nagamit nito. Pero talagang sobrang luma na. Kaya sabi ko, pag uh, makaipon na ulit, uh, bibili tayo ng bagong helmet na original. So hindi tayo bibili ng local kasi nga for the safety ng ating sarili pagsara sa pagra-rides natin. So ngayon, inuna lang natin yung cellphone ng pang-vlog and next ay yung helmet natin. So paano mga regals? Alis na ako. See you Nasugbu. Uh, see you Balaytigue Nasugbu. Kita kits tayo mamaya mga regals. Whoop! Yeah.
A few moments later.
So yun mga regals, saktong uh, mag-uumaga na, nasa paliko na tayo mga regals. So let's go! Papakita ko sa inyo.
Love for you to stay. My checkpoint. Mga checkpoint na kaya mga kanigal. Okay, okay. Thank you po. So yun lang mga kadigals. Ah, pag may checkpoint, tigil lang tayo. Pakita na natin ang lisensya natin para wala tayong maging problema. So ang mga pulis kasi, ang nakakakita yan ng mga naka-vest, motorcycle vest, ibig sabihin, alam na mga yan na kumpleto yung rider na yan. Ganon sila, ang mga naka-vest. Kasi hindi naman talaga basta-basta makakapasok eh sa isang club na hindi ka kumpleto ng papel.
So yung mga Digals, nandito na ngayon tayo sa Uragon Street. <laughs> So,
Oo.
ayan, so ito yung isang bahay ng kapatid ko, so, si Kuya Ronnie. So dating shop to ni Otol, ngayon ginawa na niyang bahay. Magkano magkano binabayad mo ngayon?
Wala. Ito lang ito.
Ha?
Ito lang ang pinagkaya.
Tira ka lang. Ayan, so it, ito lang yung simpleng bahay ni Otol.
Wala, wala pang upa eh.
So yung mga Digals, grabe.
Ito, Michael! Mamay mainit ang tubig, yan yan ang heater.
Napaaga ako ngayon mga Digals.
Magkakape.
So nandito na tayo mga, mga Digals sa Balaytigue.
Nandiyan ang heater. Sa upuan.
Ayun. <laughs> So napaaga tayo masyado.
Bigyan mo sa papa. Bigyan mo sa papa.
Ayan oh, napaaga tayo masyado. So okay lang yan para at least maaga tayo makakapaggawa ng ating mga dapat gawin dito.
Hindi nagkakape ito, Michael.
So anniversary din pala ngayon ni natin Salve, kaya tayo napapunta dito. Tapos magdadala tayong tarpaulin nila at saka sticker. So ayun din na. So mamaya tayo magkwento mga Digals. So, magpapahinga lang ako. Ako na sabi ning, doon ka. Sa may motor ka, sa may motor.
Eh.
Maraming sabi ah.
Oh, may motor. Ba, huwag kang tatawid na may ano.
Tawang tindahan. Nandiyan ang Tito Michael.
Kaya mga Digals, nailagay na natin yung ating ah uh, tarpaulin. Mamaya, babalik natin mamaya doon. Babalik lang kami, pupunta kami kay paring Pacheco mamaya. Grabe, laki ng baha.
So, babalik na ulit tayo dito sa aming barangay Uragon. So, here we go, we go, we go. So yung mga degas, uh, meron tayong uh, panibagong mission dito pagbalik natin. So meron akong nakita dito na gusto kong buhayin para mas makilala nilang uh, Uragon Street itong lugar na to. So paano ko gagawin yon sa pamamagitan nito mga kadigals? Na, ngayon ko lang talaga nakita, pangalawang balik ko na dito sa amin. Hindi ko lang napansin ng una na mayroon palang ganito dito. <laughs> Ito, Uragon Street. <laughs> So gusto ko siyang buhayin para kahit malayo kayo, nakitang kita siya. So, uh, gagawin ko siyang reflectorized three M na pang road sign ang gagamitin natin dito. So, bala kong balutin muna siya ng buong ng isang buong kulay, then yung sulat para pag may nadating na sakyan, pag nailawan, nagre-reflectorize din. Sponsor na lang ng ating YouTube channel dito. So, yun yung lalagay natin sa, sa sunod na vlog natin. Para naman uh, sponsoran natin itong barangay na to kung saan tayo lumaki. So ito nga pala yung ano, si Nanay Yuli, si Tatay Rio, yung uh, mabait na nagpatira dito kina Kuya Joel. So mamaya pupuntahan natin sila pagdating na, kasi gusto ko ipakilala sa inyo yung mabait na pamilyang to na nag-kupkop uh, kina Kuya Joel kung bakit kami nakatira dito ngayon sa barangay na to. So sila ang dahilan, sina Tatay Rio. So napakabait nila ngayon, pinatira uli ng libre dito <laughs> ang kapatid ko. So ay, uh, simple lang, importante hindi ka nangungupahan, hindi ka nakikitira sa ibang tao, may sarili kayong tahanan. So ito yung bahay ngayon ni Otol, na dating motor shop ni Otol John, ngayon bahay na ni Kuya Rone. So yan, yan ang bahay niya ngayon. Ngayon, ito yung bahay ni Kuya Joel. So ating pupuntahan lang. Ito yung bahay naman ni Kuya Joel. Ayan. Ayan. So nandito ngayon tayo sa bahay ni Kuya Joel. So hindi pa tapos ang construction ng mansion nila dito. Yan, pansin nyo naman. Uh, ginagawa pang kanilang mansion dito. Ayan. So ongoing pang construction. Tao po. Ayan. So nandito tayo ngayon sa uh, pinapanga pinakapanganay na lalaki sa amin, sa magkakapatid. Ayan. Tayo mo naman, kinukonstruction pa mansion nila. Oo.
<laughs> Diba? So, dito kami unang nanirahan lahat ng magkakapatid sa bahay ito ni Kuya Joel. Kasi si Kuya Joel talaga ang unang nakarating dito sa Balaytigue. Tapos nakilala niya si Tatay Rio. Pinatira siya dito. Uh, siya yo, si Tatay Rio naging pangalawang magulang namin dito sa Barangay Balaytigue. Bakit kami nakapunta lahat ng magkakapatid dito? So ang naiwan na lang sa Bicol is yung pinakapanganay sa lahat is babae, si Kuya, si Ate Lohina. So doon kasi siya nakapangasawa sa Guinobatan, kaya naiwan siya doon. So walang choice kundi maiwan siya doon sa Bicol. At kami lang nandito. Ito. So no, nagagawa ngayon si Kuya Joel. So pinapakilala sa inyo ang aming pinakamalaki sa lahat sa aming mga kapatid. Ayan.
Kaya nga sayang mata ko.
Siya, siya, siya ang aming panganay pero bunso siya kung tawagin sa amin. Siya si Bunso. <laughs> Yan, Kuya Joel. Bunso siya pero panganay namin yan. Bunso, okay. Aba, panis ka naman. Oh, ang T V nila. Gumagana ba to?
Oo.
Aba, gumagana nga. Lupit. Kasi, na, panapakilala ko sa inyo si Isay. Yun naman. Gawin naman. Isay. So, halos hindi pa tapos ang bahay niya. Pansin nyo naman, ah, uh, utay-utay lang nilang uh, pinapaganda. Dati kasi hindi, hindi pa ito ba to. Ang bahay ni Kuya Joel dati is plywood pa lang. Tapos yung kawayan ng sahig na up and down. Up and down dati. May silong to dati. Nung unang dating ko dito sa Batangas.
Baka hindi naka-on yung camera niya.
Ayan. So, nakauna yan ngayon. <laughs> Ito yon. Ayan. So, maraming kwento dito sa bahay na to. So, dito rin ako una nakapangasawa. Charot. <laughs> Ayan. Ayan. So, ayan.
Yan.
Ito yung kanyang panganay. Binata na tong batang ito. Grabe, matatangkadan pa yata tayo. So, grabe, hindi pa rin tapos ang bahay niya. Pero laki na ang improvement ng bahay ni Kuya Joel, ah. Ayan, oh. Nagkakaroon na ng... Aba, magkakailang kwarto yata to. Tingnan natin. Oh.
Tatlo.
Oy! Pero grabe yung lalaki ng bahay nila, yung katabi nilang bahay dito.
Ba't ito lang, Jeff?
Aba, tat tatlong kwarto niya, no?
Jeff! Ba't ito lang?
Tatlong kwarto nila mga Kadikals. Pero hindi pa tapos ang bahay na to. Pero ang importante kasi mga Kadikals, ah, uh, importante may nangyayaring pagbabago. Tapos masayang pamilya, buo. Yun yung pinaka-importante sa lahat na dapat ganun. Aanin mo laki ng bahay kung hindi naman kayo masaya at buo ang pamilya, di ba? Importante kahit ganito ang bahay, masaya sila at kumpleto. Okay, doon ako, masaya na ako doon para sa ganun. O lang. Si Kuya Joel kaya nagsabong pa rin. Ayan. Yan ang signature ni Kuya Joel. <laughs> Charot. Yan, yan talaga. <laughs> Yan, yan talaga ang gusto ni Kuya Joel eh. Yung sabong. Eh, mula nang ano kami dito, nagsasabong talaga.
Talaga yan. So hindi naman laging talo. Aba, nananalo din yan. Malakas din mga ano yan, makapanalo kay Joel. Sorte rin yan. So yung mga Dekals, mamaya pupunta naman natin. Ituturo ko naman kayo sa susunod na bahay is kay ate naman, kay Ate Luz, tapos kay John. Tapos ang huli ay sa kalayo kay Kuya Alex. So yung kay Kuya Ronnie lahat ang pinakamalaking bahay dito. Ang kay Kuya Ronnie. Yung, yung unang vlog natin kay Kuya Ronnie yun. Pinakamalaking bahay. So susunod kay ate. So gusto ko yung eh, doon sa mga kamag-anak namin para makita sila, may update sila sa mga kapatid ko. Kasi puro na lang ako yung nakikita sa vlog ko. Ngayon, yung mga bahay naman ng kapatid ko ipapakita ko sa inyo. So ito yung mga bahay nila, nagsusumikap, utay-utay nila pinapaganda at ginagawang mansyon. So pagbalik natin, malay natin ha. Pati dingding nakatiles na. Oh, di ba? Ah, hindi masama yan. Oh. Tapos may kisame eh. Pagbalik natin, oh, unang vlog to, sa susunod na vlog, abangan nyo yung pagbabago sa bahay ni Kuya Joel. So, out. Kasi pag ni Isa yun. Ay, talagang hindi lang pala sina ate at kuya niyang gumagawa, pati rin pala yung bunso. Ay, grabe. So, yun ngayon mga kadikals. Aba, tinago ni Isa ang chinilas natin. Hanip. Ayaw tayo paalisin. So, ngayon, papunta tayo ngayon sa bahay ni Ate Luz. Kasi mga Ate J. So, pumunta muna tayo. So, ito yung bahay ni Kuya Noy. So, pansin niyo mga kadikals. So, dati may allowance pa kami dito. Ngayon, halos puwit ko na lang magkasya. Grabe ah. So, ayan, pumunta ngayon tayo sa bahay ni, ano, ni ate. Susugurin natin. Ha? Susugod. Sa bahay ni ano. May tao ba dito?
Kanina.
Tara.
Parang, nga, kita mo na tayo.
Nandito ba si ano, si R B? Si R B. So, ayan. Nandito ngayon tayo sa bahay ni ate. Ito naman ang bahay ni Ate Luz ngayon. Kupo, may logo pa natin dito. Okay. So, ito yung bahay ni Ate Luz. Kupo! <laughs> So, ayan ah. So, ganun din mga digal sa bahay. Hindi pa rin tapos ang bahay ni Ate Los. Susugurin natin. Tao po. Ko po, nandito pamangkin ko si R B. Ko. Ayan, ito ang bahay ni Ate. Ang pinakamabait naming kapatid. Ayan. So, may dalawang kwarto siya. Okay, so wala ngayon dito si Ate at nagtatrabaho. So, nandito lang si R B. Hi ka muna, R B!
Ay.
<laughs> Tapos may kusina. So, susugurin na ulit natin ang bahay ni June. So, super surprise natin. So, ah, uh, papunta tayo sa bahay ni June. Ito yung kapatid ko na bunso na sumunod sa akin. Ko po, tulog pa. Mga dikals. <laughs> Okay, okay. Kasi ang bahay nito, may hagdan. So, habang tulog siya, mamamasyal na tayo. Ayan. <laughs> May hagdan yung bahay niya. <laughs> So, wala pang kalam-alam si June na nandito na tayo ngayon. Ay, grabe. May terrace pala ito mga kadigals, oh. Oh. <laughs> Ayan, oh. Oh. <laughs> Yayamanin din ang bahay ni Otol. So, medyo magandang ano ni Otol kasi ang asawa niya ay nagtatrabaho sa Taiwan. Taiwan ba? Tama ba? Taiwan, Singapore, Hong Kong, China. Basta nasa ibang bansa. Yun. Ayun, so nakakatuwa dito kay Otol. Pinalagyan niya ng ng terrace. <laughs> Diba? So, tapos si Otol, uh, nagiging mahilig siya sa mga bonsai. Ayan o. Oh. Nagbubonsai yan si Otol. Yan ang kanyang pinagkakaabalahan dito. Bukod sa pagiging driver niya. So, mataas din pala to. Oh, mga kadigals, oh. Tarnok. Ayan, so so ano, ah, uh, medyo mag, uh, maganda-ganda ng bahay ni Otol. Tignan nyo naman, may motor siya, may bike. So, gamitin natin ang bike. <laughs> Try natin gisingin.
Ba? Daw.
Ay, Chabeng! Try, try natin gisingin si Otol.
Hmm.
Ay, nakalaka. Nakalaka ang pinto. Grabe, tanghali na. Anong oras na?
Tagal niya magising.
Ha?
Tagal niya magising.
Matagal magising. Mayaman nga ito, hanip. Mayaman. Tagal magising, oh.
So, babalikan na lang natin mamaya. So, balak namin pumunta na ng Kalayo. So, habang tulog pa si John. So, basta ito yung bahay ng bunso namin. So, pansin nyo naman, nakapagpatiri, nakapagpalagay na ng tiris. <laughs> Ayan, so mayroon din siya mga bonsai dito. Ayan, so, mahilig siya sa bonsai. So, mamaya papakita natin yung bonsai niya dito. So, ngayon papunta kami Kalayo para naman kay Kuya Alex. Yung isa kong kapatid yun, nakapangasawa dun sa Kalayo. Papasyalan na din natin kung ano yung buhay, kung ano yung buhay niya doon at yung bahay niya, kung anong update na. Kasi matagal-tagal na tayo hindi nakakapunta sa Kalayo. At, at aalamin natin kung ano nang status niya doon, doon sa bahay niya sa Kalayo. R B! Ayun, so tatry namin pumunta ni Kuya Ronnie sa Kalayo. So nandito pala yung, punta na tayo sa baboy ni Kuya Joel. So pupunta lang namin yung baboy ni Kuya Joel. Ay, wala na pala. Ayun, pupunta natin kasi malamang sunod na balik natin dito pagkakatay na to ng baboy ni Kuya Joel sa birthday ni Isay or ni Digong. So nandito yung mga baboy niya. So ngayon, nandito tayo sa farm ni Kuya Joel. <laughs> Lawak niya mga dikal. So <laughs> ito yung mga manok ni Kuya Joel. Yan, so hindi naman halatang mahilig siya sa sabong o mahilig sa manok. Hindi halata yung mga kadikals. Ayan. Hindi halata. Ayan. Yan ang mga alaga niya dito. So, alin dito yung baboy ko, Joel, na kakatayin sa pagbalik ko? Yung kakatayin. Alin ito? Ayun, mga kadikals. Ay ko, ay ko. Pinapalaki pa. Ayun. So, yun yung baboy na babalikan natin sa birthday ni Isay o kay ni Digong. Native. So, dito na tayo dadaan. First time kong dumaan ulit dito.
Kunin mo na yung patuka, yung kulay green, lagayan.
Yan. So, ito yung kanilang ano, mga alaga dito. Sayang to mangga. Namumunga ka to, Joel.
Hmm.
Tali mo na daw yung baboy na dalawa.
Bakit?
Kambal, ano? Kung napunta doon, kinakain yung kamote.
Oo, mamaya.
Kuya Gulong.
Ano sabi?
Ha? Sila Nico, sinabihan na rin sila ba? Sila Nico eh.
Ni, Nino?
Ang lalaki din yan nakatira.
Sino laki? Saan?
Kamote.
Saan?
Hindi sa bahay na yan.
Oo.
Lagyan nga ng tansi eh. Para daw
Saan dito tali? Sa liig? Ah, kala ko sa liig eh. Kakatay na eh. Ayun. So dati, ito talaga konti pang bahay dito dati. Ito nung <laughs> ano dito. Saan dyan ang bahay ni ano, Kuya Balingit ko, ano, Joel? Ito. So, so, si Kuya Balingit pa lang dati dito, tapos si Kuya Joel. Pero tingnan nyo mga yun, dami ng bahay dito. Ba, daming laing. Sa'yo pa rin to? Oh, grabe talaga oh. Halatang dito lang mahilig sa manok si Kuya Joel, mga mga kuys. Ang dami niyang manok oh. Ayan, doon sa mga nakakilala sa amin, ito ngayon ang aming panganay si Kuya Joel. So, huwag na kayo magtaka sa maliit talaga si Kuya Joel noon pa. Ang daming laing. Kanino laing yan? Ah, sa Red? Sarap magulay. Sarap. Ayan, so nandito tayo. Ba, ito ni ano ah, wedding. Wala na sila dito? Ah, dito na tayo yung ano. Ayun, happy rin. Kadigals. Yung magkapatid. Ito na yung mga kadigals, magkapatid yan. <laughs> Yan ang mga anak ni Kuya Joel na panganay. Magkasintangkad na sila, tapos magkasinlaki. <laughs> Grabe, no? Kasinlaki ng dalawa. So yung mga kadigals, so nandito tayo sa bahay ngayon ni Otol, ni Kuya Alex. So, uh, wala lang yung mag-asawa dito kasi sobrang busy daw, nagpapayaman yung mag-asawa. Pero ito yung kanilang bahay. Kaya, naks, nakatayos din naman. <laughs> Pasukin natin. <laughs> Oh, diba? So, nandito lang yung anak nila. Oh, ano. Shout out ko naman yan! Bilis! <laughs> Ito yung anak nila panganay, oh. Baka binata na, no. Tatangkad pa sa atin. So, ito yung mga pamangkin ko dito. Ah, si Kuya Alex, nakapangasawa dito sa Calayo. Kaya dito sila ninirahan. Malapit sa beach. Yung mga gusto palang pumunta ng Calayo, ah, kontakin nyo lang ako para mabigay ko sa inyo kasi may sariling cottage ng pamilya nila dito. Malay nyo, mabigyan kayo ng mura at discount dito. Ah. Dito, dito sa kapatid ko. Ah, hanapin nyo lang, ah, Alex Moscoso, Rona Moscoso. Basta yung buong angkan nila dito, may cottage. Eh, sila lang hanapin nyo. Malay nyo, makakamura kayo dito mga regals. Ah.
Hmm.
Damit lang, may shirt na ako.
Ay, do it lang.
Hmm, dahil hindi ko babasahin yung aking damit na kadigals. Ah, <laughs> alam nyo naman. Oh, baka masira sa dagat.
Ito kasi na to.
Ayoko nang pang basketball.
Ito.
Kahit yung luma lang, papanligo ko lang. Huwag yung binik, yung kahit yung luma lang, papanligo ko lang naman eh.
Ito.
Nangihiram tayo ng damit mga kadigal kasi liligo tayo. Hindi ko babasahin yung ating damit kasi mamaya magbablog pa tayo sa Balaytigue. Yun, dilaw. Putik, dilawan tayo ngayon ah. Wala bang ibang kulay? Dilawan eh. Sawa na tayo sa dilawan mga kadigal. So dito muna tayo. Bibihis lang tayo mga kadigals ha. So wala lang talaga si Nautol dito at saka si Chati Rona. Yung kanyang anak lang. So dyan muna kayo, bibihis lang muna. So yung mga kadigals ha. Ito yung cottage ni Otol dito.
Pero na yaba.
Doon sa mga gustong mag-outing sa Kalayo.
Yaba. Kahoy.
Meron liso mo.
Yaba.
Hindi ito mga kadigals motel ha. <laughs> Cottage to. Ayan, so meron. Ito yung cottage ni Otol dito, ni Kuya Alex. Kung gusto niyo mag-outing, yan oh. So ngayon, liligo lang tayo. Ano sa mama kami? Ah, ligo tayo.
Hindi.
Dito eh.
Nakalimutan.